Pumanaw na ang batikang showbiz columnist, talent manager at TV host na si Lolit Solis sa edad na 78. Isang malungkot na balita ang kinumpirma ngayong Biyernes ng umaga ng kanyang anak na si Angel Liza "Sneezy" Pasamonte sa pamamagitan ng isang pahayag sa media. Ayon kay Pasamonte, our beloved Manay Lolit Solis has peacefully joined her creator last July 3, 2025. Manay Lolit leaves behind a loving family and many friends who will always cherish her memory. We remember Manay Lolit as a feisty and staunch loyal supporter, manager, and friend. We love you, our dearest Manay, and you will forever be in our hearts. Rest well now in the loving embrace of our Lord. Sa loob ng mahigit 3 taon, sumasailalim si Lolit Solis sa dialysis dahil sa sakit sa kidney. Sa huli, bumigay na ang kanyang katawan sa komplikasyon ng kanyang iniindang karamdaman habang siya'y nakakonfine sa ospital. Hindi matatawaran ang iniambag ni Manay Lolit sa industriya ng showbiz. Nagsimula siya bilang isang police beat reporter, ngunit napunta sa entertainment industry. Isang pagbabago ng landas na nagbukas ng mas marami pang oportunidad para sa kanya. Nagtapos siya ng Mass Communication sa University of the Philippines at naging isa sa pinakaunang personalidad sa showbiz talk shows. Kabilang sa kanyang mga pinakakilalang programa ay ang Star Talk na umere mula 1995 hanggang 2015, dalawang dekadang tagumpay sa telebisyon. Ngunit hindi lamang bilang manunulat at host kilala si Lolit, isa rin siyang respetadong talent manager. Kabilang sa mga artistang hinawakan niya ang career ay sina Bong Revilla, Gabby Concepcion, Lorna Tolentino, Rudy Fernandez, Christopher De Leon, Tonton Gutierrez at Paolo Contis. Sa likod ng kamera, siya ang naging ina, tagapagtanggol at gabay ng maraming artista. Ngunit hindi rin naging tahimik ang kanyang career. Isa sa mga pinakamalalaking kontrobersya na kinaharap niya ay ang tinaguriang 1994 Manila Film Festival scandal, kung saan inamin niyang siya ang nasa likod ng sabwatan upang mapalitan ang tunay na mga nanalo sa acting categories, pabor sa kanyang alaga na si Gabby Concepcion. Maraming nagsabing ito na ang katapusan ng kanyang career. Ngunit sa halip na lumubog, bumangon si Manay Lolit. Sa mga sumunod na taon, muli siyang naging matatag at respetadong tinig sa industriya. Maging mga politiko ay humihingi ng kanyang opinyon. Patuloy din siyang kumuha ng mga bagong talents at isinulong ang kanilang mga careers. Sa kabila ng kanyang lumalalang kalagayan, hindi tumigil si Lolit sa pagsusulat. Isa pa rin siya sa mga pangunahing kolumnista ng Filipino Star ngayon at aktibo rin sa social media. Sa kanyang Instagram account na Ako si Lolit Solis na may halos 200,000 followers, ipinapakita niya ang kanyang walang kupas na pagiging diretso magsalita at may halong pang-aasar ngunit may pagmamahal. Sa isa sa kanyang huling mga post, nagmuni-muni si Lolit ukol sa kanyang buhay.
I am very thankful, pero admitted ko na medyo pagod na ako. I have so many things to be thankful for. Parang para sa akin, tama na ang journey ko sa buhay. Been there, done that. I feel complete and grateful to my God. So if I will live now, no regrets. Life was good to me. People are nice. Things work mostly in my favors. What more can I ask? Basta thank you to all. My apologies to some. And if ever, just remember me with fondness. I love all of you and thank you, my God. Isa sa mga unang nagpahayag ng pakikiramay ay si Senador Bong Revilla. Sa kanyang tribute, inalala niya ang pagiging matibay na sandigan ni Lolit, hindi lamang bilang manager kundi bilang isang ina. Paalam, Nanay Lolit, pahinga ka na. Wala nang sakit, wala nang hirap. Sobra kitang mamimiss. Maraming salamat sa pagmamahal at pagkalinga. You have been a solid rock for me, a staunch defender, and most importantly, a mother who took care of me and my family up to your last days with us. Para akong nawalan ulit ng nanay. Si Lolit Solis ay hindi lamang isang manunulat, isa siyang institusyon sa showbiz. Matapang, matalas, tapat. Maraming minahal siya, marami ring naiinis sa kanya. Pero iisa ang sigurado, walang katulad si Manay Lolit. Samantala, narito naman ang iba pang mga hindi malilimutang issues and controversies na kinasangkutan ni Manay Lolit na hinarap niya ng buong tapang. Alitan sa pagitan nila ni Bea Alonzo. Nagsimula ang tensyon noong mga panahong lumipat na si Bea Alonzo sa GMA Network. Si Lolit Solis, na kilala sa kanyang mga blunt at minsan ay controversial na pahayag, ay madalas mag-post sa Instagram ng mga opinyon na tila may patama kay Bea. Pagkukumpara kay Bea at iba pang Kapuso stars. Sinabi ni Lolit na mas dapat daw bigyan ng exposure ang ibang stars, gaya nina Heart Evangelista at Marian Rivera, kaysa kay Bea, na wala pa raw napatunayan sa GMA. May mga post si Lolit na tinutuligsa ang katawan at itsura ni Bea na sinasabing tumaba o hindi na fresh. Para sa maraming fans, hindi ito basta opinyon, kundi personal ng atake. Noong 2022, hindi na nakatiis ang kampo ni Bea. Sa press statement na inilabas ng kanyang manager na si Shirley Kwan, hiniling nila sa GMA Network na huwag isama si Lolit Solis sa press con ng series ni Bea na Startup PH. Ang dahilan, ayon kay Kwan, napuno na sila sa paulit-ulit na paninira ni Lolit sa Instagram. Hindi na raw ito healthy para kay Bea, lalo't wala naman siyang ginagawang masama. Si Lolit ay umamin na nasaktan sa pangyayaring iyon. Anya, parang binura ang karera niya bilang isang veteranang entertainment writer. Inamin din niyang nagkamali siya sa ilan sa mga sinabi niya. Pero giit niya, wala akong masamang intensyon, opinion lang ang akin. Sa kabila nito, nagsorry si Lolit kay Bea sa pamamagitan ng isang Instagram post. Anya, kung may nasabi akong hindi maganda, patawad. Matanda na rin ako. Minsan, hindi ko na rin alam kung gaano kabigat ang epekto ng mga biro ko.
Hindi direktang sinagot ni Bea ang issue noon, ngunit sa isang panayam nabanggit niya na "I believe in setting boundaries. I've learned to protect my peace." Nagpapahiwatig ito na ayaw na niya makipag-away o patulan pa ang mga hindi makakatulong sa kanyang mental well-being. Simula noon, tahimik na si Lolit pagdating sa pangalan ni Bea. Hindi na siya nagpo-post ng mga negatibong komento tungkol sa aktres. Marami ang nagsabing baka ito ay epekto na rin ng pagtanggap niya ng kanyang pagkakamali. Noong October 15, 2007, naglabas si Lolit Solis ng column sa Pilipino Star Ngayon na nagsasabing nakita niya sina Piolo Pascual at Sam Milby na nagbubulungan sa poolside ng Sofitel Hotel noong October 12, isang paratang na halos iugnay sila sa isyung LGBTQ. Hindi naglaon, parehong nagreklamo sina Piolo at Sam tungkol sa nasabing artikulo at nagdemand ng retraction o paghingi ng sorry mula kay Lolit. Noong November 16, 2007, formal na nagsampa sina Piolo at Sam ng 12 million pesos libel case laban kina Lolit at Veronica Samio dahil sa kanilang komentaryo na tinawag nilang malicious at walang katotohanan. Agad na naglabas ng counter affidavit si Lolit kung saan iginiit na tama ang sinasabi niya dahil public figures sila. Ngunit nang dumating ang hearing, pumayag si Lolit na mag-retract. Noong May 2008, pagkatapos magbigay ng formal na paghingi ng tawad at retraction statement mula kay Lolit, nagkaayos ang lahat. Iwinidraw nina Piolo at Sam ang kaso at nagtakda ng no more public attacks mula sa magkabilang panig. Si Piolo ay naghayag, "My mom is the same age, I don't want to see her in jail." Kaya natuwa siyang magsettle na lamang. Noong 2021, ibinahagi ni Lolit na talagang nakita raw niya ang pagbubulungan ng dalawa. May binubulong naman talaga sila, giit niya. Inamin din niyang napakabait at maginoo ni Piolo sa kabaitan at respeto sa kanya. 20 taon matapos ang kaso, muling nagkita sina Lolit at Piolo sa isang press event noong 2017 at nagyakapan sila bilang tanda ng pagkakasundo. Ngayong wala na si Lolit Solis, naiwan ang kanyang alaala, mga kwento, opinyon at paminsan-minsan mga pasabog na tumatak sa bawat sulok ng industriya. Ang legacy ni Manay Lolit ay higit pa sa kontrobersya at drama. Siya ay isang tagapagbalita, isang manager na tapat sa kanyang mga alaga, at isang babaeng walang takot magsalita. Sa huli niyang post na sabi niya, "So if I were to leave now, I have no regrets. Remember me with fondness." Paalam, Manay Lolit, salamat sa mga chika, mga patutsada, nosy moments, at pagmamahal sa showbiz.